Yon, good morning mga idol. Good morning, good morning po sa lahat ng mga aking mga subscribers at mga silent viewers at sa lahat ng mga tropa natin dito sa Y T. Pasensya na kayo mga idol, medyo hindi tayo gaano nakapag-upload. Itong linggo na to, itong upload lang pa siguro. Gawa ng sobrang busy talaga mga idol. Grabe, napaka-traffic ng kalsada. Busy ang mga tao. At ganun pa man eh, tumitira na lang tayo sa mga live kahit papano. Silent live, yun. Maraming salamat sa mga pumapasyal sa aking live. Sa mga nagtamsak doon. Maraming salamat sa inyo mga idol. At Merry Merry Christmas in advance. Uh, twenty-three na po tayo ngayon ng December mga idol. At bukas eh magno-Noche Buena na tayo. Sana eh kahit wala tayong ano, pera, basta importante maayos yung ise-celebrate natin yung Pasko. At uh, ano, sa mga O F Ws natin dyan, yung mga hindi nakauwi, eh ganun talaga mga idol ang buhay siguro. Eh, kung ikaw ay namamasukan at kontrata. At yun na nga lang, palagi lang kayo mag- mag-iingat dyan sa ibang bansa mga idol. At eh, ang daming mga kamag-anak na naghihintay sa inyo dito sa Pilipinas. Yan mga idol, nandito kami ngayon sa ano, sa may Pisak. Yung pa rin. Kasi kagabi transfer kami, ta, ano, pick up pala kami. Eh, hindi na nakaabot sa pier, gawa ng gabi na rin, grabeng traffic. Sa Rizal po kami nag-pick up kahapon. So ngayon, eh, ilang shipper na lang nandito, parang tatlong truck lang yata. Pero kami tuloy pa rin, nandito pa rin kami. Pahinga lang namin to bukas hanggang ano, twenty-five, twenty-six, meron na naman yan. At yun na nga mga idol, eh, sa ngayon, dalawa-dalawang tao na lang bawat truck. Gawa ng yung ibang mga kasama namin, nag- nag-file na ng leave. Umuwi na ng probinsya. Ang saya talaga pag ganito, pag makauwi ka ng probinsya sa mga kamag-anakan mo. Pero kahit papano mga idol, okay lang. Eh, pipilitin natin maging masaya. Eh, ganun talaga ang nature ng trabaho na napilian natin. At nandito tayo ngayon sa Maynila.
Kung nandun lang tayo sa kanya-kanya nating probinsya, okay naman. Ang problema naman, alam nyo naman din ang kita natin sa probinsya, hindi ga, hindi gaano kagaya dito. Yon, Merry Christmas na lang po sa lahat mga idol, at i-update ko sa inyo kung anong mga pangyayari ngayong araw na to. Yon, makikita nyo mga guys. Yon, isang truck lang. Isa na lang, pangalawa tayo dito. Puro container na lang. Wala nang mga shipper, kami, kami na lang. Dalawang dalawang C Y pa ang pupuntahan natin ngayon dito sa Pisak, tsaka sa may Moreta rin yung isa.
Boss, doon tayo.
Yon, ano, saan? Yan, si Purman Vlog. Shoutout muna kay Purman.
Hoy, shout out!
Ngayon.
Paano naman dyan? Merry Christmas sa lahat!
<laughs> Yon, dalawa kami ngayon makatandem. <laughs> Yon mga idol. At ito yung container natin papuntang Dumaguete. Sa Baluarte ni Purman. Yon.
Shout out kay Gloria Di Masuhid ng Dumaguete, pero nag-iba yung apelyido niya.
Yo.
Gloria Dumaguete na.
Dumaguete na.
Loko ang booking ni Ma'am Jess.
<laughs> Yon, shoutout sa inyo dyan, ma'am, idol. May padala tayo dyan. Yan mga idol ang natira. At uh, papunta naman tong ano, uh, Bacolod tsaka Iloilo. Diyan ay baba natin sa container. Yan, papuntang Dumaguete. Shoutout dyan sa kay ano, Dalaguete Spiro Fishing. Sa lahat ng mga vloggers dyan sa Dumaguete, shoutout po sa inyo at Merry Christmas po. Yon, dalawa na lang tayo nandito. Wala nang mga shipper, mga idol. Yung mga iba siguro, wala nang biyahe. Kami tuloy pa rin. Ahay, buhay. Oh, fight, fight, fight! So, yun na nga mga guys. Nandito na tayo sa Moreta Shipping. Sa C Y nila, shipping yard. Ah, ano, container yard pala, sorry. Ah, inaayos pa ni Purman Vlog yung mga papeles para maayos na, para maibaba na natin yung pangarga. Yan mga guys. At pasensya na kayo at eh, binawalan na rin dito na mag-video-video. Puro na lang bawal. Hindi ko alam kung anong dahilan nila ba't bawal. Hindi naman natin nagsasabi na masama. Hindi naman natin nagsasabi ng masama sa kanila. Ba- bawal daw, sabi ng guard. Yon. Sunod na lang tayo mga guys para walang problema. Yon mga guys, magandang hapon. Hapon na at nandito na tayo sa ating kliyente. Magpi-pick up na naman tayo. Tapos na tayo sa pier mga idol. Hindi ko na lang binidyohan yung kalsada kasi ganun din lang naman. Ma-traffic pa rin.
Yan yung mga loading bay dyan mga idol. Nandito pa tayo, hindi pa tayo tinawag. Kararating lang natin. Ganon ang buhay dito, idol. Kala mo pahinga ka na, yung pala may pick up pa.